Hello guys! Welcome to my vlog, Team Palpak. So ngayon nandito tayo sa ano, nasa ilalim tayo ng tulay. Ayan. Ayan, nasa ilalim tayo ng tulay ng 13 sa may malapit sa may Hugo Perez. So ngayon dito tayo kasi ang itatampok natin ngayon ay yung ngayon sikat na ano dito, paliguan dito, yung ilog. Ayan, medyo pababa siya. Ayan, sa pababa. So ngayon puntahan natin yung ilog na pinapasyalan dati dito. May sikat to eh. Kaya lang nung simula nung nag-pandemic, medyo natigil siya kasi nga bawal ang ano, yung mga gala-gala, swimming. So ngayon, puntahan natin at alamin natin kung pwede na mag-swimming dito. So mukha naman maganda siya. So tara guys. So ito yung ano, yung hagdan pababa. Yan, medyo mataas siya. So sa mga hikain or kung ano man madaling mahapo, medyo mahirap paahon. Pero pag pababa okay naman. So ayan yung ano, ito yung bagong tulay eh. Yan oh. Inanuhan lang, tinayuan ng bago. Kasi nga yung dati is luma na. Saka nagiba to kasi. Nagiba. Kaya pinalitan na ng bago. So tuloy tayo. So ayan, dito magpapaalam tayo kung pwede mag-vlog. So magpapaalam lang tayo. So ito yung dinadayo dati dito. So ayan. Papaalam tayo dito kung pwede. So ito yung ano, ilog ay ingatan. Ayan. So ayan yung ano. Ayan. Pakagatin tayo ng aso.
So ayan guys, nakausap ko yung may-ari, yun na mamahala dito. So pwede na raw tumanggap ng customer dito. Pero konti lang, hindi siya ganun kadami. Kasi nga, bawal pa naman halos. So, ayun yung mga cottage. Dahil sa tagal ng pandemic, medyo nasira na yung iba. Ayan, nasira na yung iba. So, ayan yung mga cottage. So, ayan. So, pinayagan tayo ni Tatang na mag-vlog dito kahit saglit. Kasi nga, mas gusto din naman nila na ma-exposure na rin yung ano nila, yung lugar. Kasi nga, sayang naman yung chance na makaikot dito. So, tingnan natin kung makakatawid tayo kasi ano pala to? Paano nga ba tatawid dito? Teka, <laughs> isipin ko muna paano tumawid. Kasi naka-tsinela, naka-ano ko sapatos. So, ayan. So, makita nyo naman, lahat dito ay mapuno. Ayan yung mga kawayan. So, talagang ano siya dito. Safe naman yung lugar. So, ayan yung lugar. Ayan. Ayan. So, andito tayo sa ano, ilog. So, okay naman yung lugar dito. Punta tayo dun sa ano. So, kanina kasi may nakita ako dito mga bata naliligo. So naisip ko na pasyalan na rin para ayan, mai-vlog na rin natin kung sakali. Eh, okay naman sana yung naging resulta. So ayan, tatawid tayo. So ayan guys, naghubad na ako ng ano, ng medyas. Total naka ano naman ako. Ayan. So naghubad na ako ng medyas para makatawid tayo. So wag lang sana ako madudulas. Okay lang mabasa yung ano, pants. Pero mukhang madulas. Yeah. Ayan. Ayan, lumusong na ako para sure na makakatawid tayo. Yeah.
So, ito yung lugar. So, sinasabi nila, meron ditong falls. Doon sa dulo. Doon. Kaya lang hindi ko na siya mapupuntahan. Kasi nga, masyado nang malalim yung gitna. Wala akong tatawiran. So, ayan. Dito, pwedeng pwede maligo ang mga bata. Kaya lang, syempre, kapag tag-ulan, hindi siya pwedeng paliguan. Kasi nga, lalabo yung tubig. Putik. Kumbaga, sa ano. So, ayan yung ano. Ang sabi yung tula, ang ano, falls is nandun sa dulo. Ayan, dulo. So, ayan, dito yung ano. Natatandaan ko before, nung nasa abroad ako, nag-swimming pa dito yung mga magulang ko, mga anak ko. Ayan, dito sila. Then, maluwag yung lugar. So, presko, hindi siya mainit kasi nga, ayan, gubat, mapuno yung ano, lugar. Tapos, ayan. Hiningal ako. Dito tayo. Lumipat tayo sa kabilang lugar. Sa kabilang ano pala. Kabilang bakod. Para mapasya natin yung ano. Ayan. So, pwede na sila dito tumanggap ng mga bisita. Pero hindi siya full. Konti lang. Kasi nga, sumusunod pa rin sila sa standard protocol. So, ayan yung ano, nasira. Sira yung cottage sa tagal nang walang gumamit dito. Walang income yung nagbabantay dito. Hindi sila kumikita. So, ayan yung ano. Ayan. So, yung cottage. Nabulok na. Sa tagal nang walang gumamit. Nagkabaksak-baksak na ang mga yero. So, ito. Tapos yun. Ayan. Tapos mapapansin nyo, ito yung tulay ng 13. Ayan. Malapit to sa may PhilHealth Office. Ayan. Yun yung tulay na bagong gawa. Kasi nga nagiba. Nasira yan eh. Kaya pinalitan ng bago. Ayan. Kung tatawid tayo, baka madulas ako. Pwede naman tumawid.
So ayan guys, tatawid na tayo. Ayan, basa. Huwag lang ako madudulas, okay lang ng basa. So ayan guys, nasa ilog na tayo. Tatawid tayo. Ayan. Ayan, ayan yung lugar. So yun. Maganda yung lugar, kaya lang syempre, dahil sa katagalan, eh, hindi na siya na masyadong naayos. Kasi nga, kung aayusin mo naman to, wala rin namang customer, sayang lang din yung uubusin o igagastos dito pang ano, construct. So ayan, punta tayo doon sa dulo. May time lang na talaga na marumi dahil nga kapag umuulan, syempre dudumi siya. So malinis naman yung ilog. Ito, hindi naman siya ganong kalalim. Kanina kasi may nakita ako dito mga bata naliligo. So ayun. So ayan yung mga cottage. Sira-sira na dahil sa tagal. Walang nagamit. Nasayang yung pinagpaguran ng mga tao dito. Bali, kaka-out ko lang sa trabaho. So ayan. So mapapansin nyo, yung dating ilog dito, yung mga bato, dahil sa katagalan, ayan na. Dahil nung nagsemento dito, ito ang kalalabasan. Ayan. Ayan. Nagbuhos sila na nagbuhos. So, hindi na siya original rock na ano, na sinasabi. So, ayan yung giniba. Ayun. Giniba siya dahil nga luma na. So, ayan. Giniba yung dating tulay. Ayan. Giniba yung dating tulay. Ayan. So, ngayon, itong lahat na yan na ano, poste, eh bago na. Bago na yan. Ayan. Bagong tulay na yan. Ayan. So, ayan yung ano, yung ilog dito sa Trece na dinadayo dati. So, bali ngayon, pwede na daw silang puntahan ulit.
So, kung sino man ang gustong pumunta dito, pwede na. Kaya lang, konti lang muna. Siguro mga 20 katao pa lang, pwede i-allow nila dito para makaligo. Pero syempre, lilinisin muna nila to. Kasi nga syempre, ang dumi. Hindi naman siya totally madumi. Madahon lang kasi nga hindi siya nalinis nung nangangasiwa dito. So pasalamat tayo dito kay Kuya na nag-approve ng aking pagpunta dito para ma-vlog natin itong lugar na to. So hindi ko alam kung anong ilog to, kung anong tawag nila dito. Ayan. So sana sa mga dadayo dito, maging responsible naman tayo. Lahat ng kalat nyo, eh, itapon nyo naman sa tamang lagayan, sa tamang basurahan, para hindi na naman tayo masabihan na burara. So yan yung yan yung ilog. Yan. So ngayon tatapusin ko na yung vlog na to at maraming salamat sa panonood. So keep safe and God bless. Please follow my YouTube channel, Team Palpak, and God bless. Ayan guys. Ngayon eh, balik pa pala ako ngayon. Paakyat na ako. Medyo mataas. So ito pala yung tinatawag nilang Pulunan River dito sa Trece. Hindi ko alam bakit tinawag na Pulunan. So, paakyat na ako ngayon. So, ayan. Ang taas. So, ayan. Hinihingal na ako. Pabalik na ako doon sa taas kasi uuwi na ako. Medyo hiningal ako kasi paahon to eh. May hika pa naman ako. So sa mga gustong pumunta dito, pwede na. Hanggang 30 person lang daw sabi ni Manong. So ayan. Malapit na tayo. So guys, papaalam na ulit ako. Medyo hinihingal na ako eh. So thank you for watching and keep safe and God bless. Please support my channel, Team Palpak, and good luck.